Like and follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel, Nandiza Manzanilla. Hello guys! I'm Nandiza. This is my mini vlog. For today's video, I'm making a rug using sackcloth and cut up clothes. Kayo po ba ay may mga damit na hindi na ginagamit or punit-punit? Naku guys, huwag niyo pong itatapon yan dahil alam niyo po ba na mapapakinabangan pa natin yan? Pwede po natin yung gawing basahan gamit ang sako at ginunting-gunting na damit. So ito nga po guys, yung ginagawa ko, nakikita niyo naman po sa video. Ginugunting-gunting ko po yung sira kong damit na hindi na nagagamit. Para naman magawa kong basahan at mapakinabangan. Kung meron po kayong mga sirang damit dyan, so guys, huwag niyo na pong itapon dahil pwede niyo pong mapakinabangan yan at magawang basahan. So ayun lang guys, thank you for watching my mini vlog.